Morning, good morning po. Ayan, kukuha po kami ng malunggay. I-air dry po namin yan. At saka, andun na po sa kawad ng ano eh, ng mga cable wire, ng mga kuryente. Eh, nakakatakot po yan pag bumabangga na sa mga ganyan kasi baka maya-maya eh biglang umano. Maika, kuha niyo pa din yung dulo, sayang yun. Dito mo lang muna ilagay, oh. Pagtulungan na lang natin mamaya. Tulog ba si Sepi?
Yes, ma'am.
Buti naman. Yung baby namin, tulog pa. Ayan si Bunso, siya ang taga putol ng malunggay. Sayang nga mga kaibigan, oh, kasi may mga bulaklak sana. Pwede sanang mamunga, kaya lang andoon na sa mga kaw.
Tita, ilagay ko muna to sa
Oo, sige, doon sa misa ning. Doon na sa mga kawad mga kaibigan, eh, kaya nakakatakot. Sa kawad na ng uh, kuryente. Okay lang yung mga cable-cable wire na yan kasi wala namang ano yan eh. Pero yung kawad ng kuryente yung nakakatakot. Huwag mo na i-ano sa kalsada, patayuin naman dito oh. Para hindi na malagyan ng alikabok. Yan. Tapos i-air dry lang po yan, hindi po yan binibilad sa init. Yan po yung aking mga tinanim na malunggay sa plant box ng aking anak. Siguro mula nung... Bugto! Good morning! <laughs> Yung aking uh, pinsan na seaman, si Bugto Samuel. Yan, ganyan lang po kami dito na magkakapitbahay. Kawayan lang, ngitian lang. Busy po kasi pare-pareho. Lahat nga ng matangkad. Ayun pa oh, yung may natira pa doon. Lahat ng bumabangga dyan sa ano, sa kawad. Buti lang si Bunso. Nauutosan kahit ano. Ito pa Bunso oh, sa may ulo mo. Sa may ulo mo yan. Kasi tataas na naman yan.
Yan.
Tita, ang dami nito.
Sige lang. Pag natuyo yan eh, ang dali lang pong mag-ano, magtanim ng malunggay pag itinusok mo na sa lupa, edi okay na yon. Mabubuhay na po yun. Pero nagtataka po ako sa ibang tao kasi panay naman po ang hingi ng pangtanim. Tapos mga ilang ano lang buwan o linggo, nanghihingi uli ng dahon.
It's a malunggay, it's a moringa in
Kasi daw hindi tumubo yung uh, itinanim nila. Meron sigurong gano'n, no, mga kaibigan, yung hindi makapatubo ng ano, ng uh, tanim. Ako po kasi eh, ako na po ang nagkokontrol ng mga inilalagay ko sa lupa kasi tumutubo lahat. Eh, wala na po talagang lupa na mapagtamnan. Doon po sa amin sa isla, yung tatay ko lang din po ang nakakapagtanim ng malunggay doon na marami, nung buhay pa. Tapos ang malunggay po pala namimili din ng lupa. Yung amin pong lupa ay nasa malapit po sa dagat, maalat-alat po ang tubig siguro eh. Pero ito naman, oh, bakit hindi man ito maalat-alat eh, maano naman ang malunggay. Pero sabi po dito ng mga tao, ng mga nauna dito sa lugar na ito, yung hot spring daw po kasi malapit kami. Bunso, ayun pang mataas oh.
Saglit lang naman, tinitignan ko nga eh.
Yung uh, hot spring daw, kasi mainit yung tubig. Dahil malapit kami sa Mount Makiling. Yan daw po ang dahilan kung bakit kahit hindi season ng mga prutas dito sa amin, inamumunga kasi daw dahil daw po doon sa ano, sa maligamgam na tubig o mainit-init na tubig. Sabi po yun ng mga matatanda dito. Eh, siguro totoo naman kasi yung mga mangga dito, yung mga avocado, yung mga ano, wala, walang seasonal eh. Talagang uh, tuloy-tuloy po ang bunga. Kahit po yung mga rambutan, nakatanim ng mga kapitbahay ko, eh, ang gaganda po ng bunga. Bunso, tingnan mo yan.
Ma, hindi na natama yan. Ayun naman ang kawad ng kuryente sa taas eh.
Yung banda doon, oh, yung pinakadulo. Kasi aano pa yan eh. Wag yan, dito na yung nandoon na, oh. Yan sa may tapat ng gate ni ate mo.
Oh, yan. Madali lang yan mga kaibigan, mga ilang araw lang yan, may bunga na uli yan, ay may dahon na uli. May sanga na uli yan. So, yun. Yan ang ating uh, malunggay. Ang dami, oh. Tapos, mamaya po yan, eh, tatanggalin po namin ang mga dahon yan. Sa mga kaibigan ko po dito sa subdivision, kung gusto niyo pong magtanim ng malunggay, ayan po. Ang dami pong pangtanim. Punta lang po kayo dito sa amin. Alam niyo na po yan kung nasaan kami. Kumuha po kayo dito ng pangtanim ng malunggay para po ano, lahat po tayo may malunggay. Tapos, yan po kasing uh, bahay ng anak ko na yan at tinitirhan, ay uh, aalis po sila dyan, lilipat na po sila sa kanilang sariling bahay sa Batangas. Eh, siyempre nakakahiya na po dyan na manghingi, di po ba, kapag may iba nang nakatira. Kaya ako po ay uh, nagtanim uli dito sa plant box. Ayan oh, kailan ko lang yan tinanim. Ayan, meron na siyang dahon. Tapos pinutol ko, ayan oh, meron na siyang uh, mga sanga-sanga uli. Ganun lang mga kaibigan, tinusok ko lang yun eh. Diyan. O, di may malunggay na po kami. Kapag itong mga tanim kong malunggay sa harapan, eh, siyempre hindi po natin yan papatayin ang mga malunggay na yan kahit ako ang nagtanim kasi mapapakinabangan po yan. Kaya lang, yung mga susunod na titira dyan, kung ayaw nila ng malunggay, yun, sila na lang ang mag-ano yan, magputol. Basta ako magtatanim po ako ng sarili kong malunggay. So, yun lang mga kaibigan, magtanim-tanim ng malunggay para sumaya ang buhay yan. <laughs> God bless us all po. Bye!